Ang titig na nagpayuko kay Tipsy D.
Di tayo magkatipo! Baka nahihilo ka, bro! Tandaan mo, hanggang bars ka lang, iho! Pangkulisiyum na to!
Finish him!
Alam niyo kung ano katugma ng pangkulisiyum na to? Huwag niyo nang i-judge kasi na 3-0 ka, bro! Time!
Isa sa pinakamalakas na naging battle sa FlipTop ang Loonie versus Tipsy D. Salpukan ng dalawang matinding battle MC. Minsan na silang nagkatapat pero sa 2x2 ito kung saan pareho silang may kakampi kaya hindi basta-basta masusukat dito kung sino ba talaga ang mas matindi pagdating sa labanan. At noong mga panahon na yon ay makukonsider na baguhan pa lang si Tipsy D sa FlipTop lalo na't kung ikukumpara siya kay Loonie. Pero sa laban na yon hindi natin maitatanggi na palag-palag ang parehong grupo kaya nagtapos ang laban sa boto na 3-2. At nag-iwan ng isang malaking tanong sa marami ang binitawan na linya ni Abra at Loonie.
Ba't ba kasali to isang to? Para istorbo lang naman! Mas may chance ka pa siguro kung nag-solo ka na lang!
Mas may chance ka pa siguro kung nag-solo ka na lang!
At fast forward nga tayo pagkatapos ng pinakaunang 2x2 tournament. Tuloy-tuloy pinatunayan ni Tipsy D ang pagiging dominante niya sa liga. Sunod-sunod na panalo at malalakas na laban ang ipinakita niya. Ilan sa mga pinugutan ni Tipsy D nung mga time na to ay yung mga kapwa niyang mainit sa laro, dahilan para makuha ang record na may pinakamahabang winning streak without loss nung mga panahon na to.
Ang boto ng hurado para kay Tipsy D. Tipsy D. Tipsy D. Para kay Tipsy D.
Habang si Loonie naman ay medyo nagpahinga sa FlipTop pagkatapos nilang malaglag sa semis laban sa Team SS. Pero may ilang beses din naman na sumalang ito sa sunugan. Parang nung mga time na to ay nag-aabang si Loonie ng worthy opponent dahil pwede naman talaga siyang mag-sitting pretty sa trono. Nung mga panahon na to kasi masasabing one of the best talaga si Loonie lalo na't pinabagsak niya si Delo at Balakid sa three-way battle. Kumbaga walang gaanong debate kung gaano siya kalakas. At habang nagbabatak si Tipsy D sa pakikipag-battle ay nag-ambag din si Loonie ng isang classic at style clash battle kontra kay Aklas. At pagkatapos nun, upo na ulit sa trono. Pero gaya nga ng sabi ng iba, hindi ka pa tunay na warrior kung hindi ka pa nasusugatan. Nabigyan ng laban ng dalawa sa magkaibang MC at parehong inaabangan ang laban nila. Loonie galing sa isang taong pahinga at biglang bangon para lumaban kay Shehyee. Si Tipsy D naman walang talong haharapin ang harang ng entablado na si Balakid. Parehong nakipagdikdikan ng dalawa pero pareho din silang natalo sa magkasunod na gabi.
Ang boto ng hurado, 3-2 para kay Shay. 5-0 para kay Balakid.
Pareho nilang unang talo to sa one-on-one battle. Pareho ding nadungisan ang kanilang win-loss record at parehong nalaman ang pakiramdam na matalo sa ibabaw ng entablado.
At sa sumunod na taon ay muling aandar ang ika-4 na Isabuhay Tournament. Nagulantang at na-excite ang mga FlipTop fans matapos malaman ang line-up ng 2016 Isabuhay. Talaga namang napaka-solid ng lineup na to at kabilang na dito ang dalawang MC na galing sa pagkatalo at sabik na bumawi na sina Loonie at Tipsy D. Sa first round, Tipsy D kontra kay Flick G. Mamaw na Tipsy D talaga yung sumalang sa gabi na to. Sobrang preparado at grabing sulat yung inihanda niya para mapatumba ang isa sa mga heavyweight na si Flick G sa score na 7-0.
At matapos ko siyang bawian ng buhay, alam kong kayo ay may napala. Kaya sa round 2 ng isabuhay, huwag niyo nang hanapin tong wala!
Habang sa kabilang banda, Loonie versus Badang. Ang pagbabalik ng hari galing sa pagkadapa at talagang hindi siya nagpabaya, parang di man lang naalog sa pagkatalo na nakuha niya at pinagulong si Badang para makuha ang boto na 7-0.
Oo, sa katunayan, huli kong laban, kalusugan ko'y palyado. Panay ihi ng dugo at sumusuka pa sa banyo kasi yung kanang kong bato ay puro sugat at barado. Pero dahil sa sinumpaang pangako, pinilit ko sumampa sa entablado. Sinugal mo na mga plano, tinanggap ang una ko natalo. Dahil mas mahalaga pa sa standing ko sa ligang to, ang tunay na katayuan ko sa tao!
Sa ikalawang yugto ng torneo, Tipsy D kontra kay J. King. Naging pukpukan ng laban na to pero hindi pa rin nagpahuli si Tipsy D. Dala pa rin niya yung swabing sulatan at sapat na dahilan yon para makuha ang panalo. Sa kabilang bracket naman, Loonie versus G-Clown. At gaya ng inaasahan, sa pagtungtong pa lang ng hari sa entablado ay hindi pa nag-uumpisa ang laban ay para bang may nanalo na. Naging solid din ang laban na to pero nanatiling nakatayo si Loonie para humakbang patungo sa semifinals ng tournament. At ito na nga ang pinaka hinihintay ng lahat. Loonie kontra Tipsy D. Vuelta Balentong 3, Isabuhay Semis. Balik tayo sa simula. Sa gabing to naganap ang isa sa pinakamalakas na battle sa FlipTop. Ramdam ang init sa kanilang dalawa at parehong gusto makuha ang kampyonato. Siyempre, parehong hindi magpapatalo at ayaw nang madagdagan ang mantsa sa kanilang win-lose record. Pero kapansin-pansin na iba talaga yung aura ni Loonie dito. Isang pagkakataon na naman kung saan nakataya ang pangalan niya sa FlipTop. Unang linya pa lang ni Tipsy D, pinaalala agad niya yung sinabi ni Abra sa 2x2 battle nila na mas may chance ang manalo si Tipsy D kung nagsolo na lang.
Tsaka baka nalilimutan mo, sabi ng best mong hanggang utong lang, mas may tsansa ako manalo pag nag-solo na lang.
Mas may chance ka pa siguro kung nag-solo ka na lang.
Sobrang solid yung round 1 na ipinakita ni Tipsy D. Bar after bar at kada bagsak ay talagang haymaker. Pero iba talaga ang isang Loonie dahil yun talaga yung gusto niya, yung makaharap ang isang worthy opponent. Makikita mo sa mga mata niya yung gigil at kung paano niya titigan si Tipsy D. Hindi siya magpapatalo sa gabi na yon kahit na ano mangyari. Kaya naman round 1 pa lang ni Loonie ay nagwala na agad ang hari ng tugma. Swabing-swabe bawat bagsak ng linya at smooth transition kada magpapalit ng angle. At yung presensya niya talaga sa entablado ay nanglalamon. Ramdam sa aura niya na hindi siya magpapabata sa stage. Handang-handa siya mangwasak sa gabi na yun.
Ito na ba yung tinuturing yung bayani ng balanga? Yuyupi ito sa akin parang kalye sa balara. At magbimistulang tae na basa ng pusang kalye na gala. Kaya sa finals ng Isabuhay, huwag nyo nang hanapin itong daga!
Pagsapit ng ikalawang round, palag-palag pa rin naman si Tipsy D pero hindi na kasing lakas ng round 1 yung impact ng mga bara niya. Nakaapekto rin dito yung round 1 ni Loonie na mahirap higitan. Pero walang duda, solid pa rin yung ipinakita niya sa round 2. Yun nga lang, hindi ganun kalakas kumpara sa nakaambang round 2 ni Loonie. Tuluyan na nga nagpakawala ng mga matitinding bara ang hari ng tugma. Pasok yung mga one-liner, solid double entendre, yung balancing bars, jokes at personals at dinoble pa niya yung lakas ng round 1 niya. Parang ito na nga yung nagpaiba ng timpla ng laban dahil tuluyan na niyang nakuha yung crowd at inangkin ang entablado.
Sabi pa naman ng mga fans mo, malalim kang araw. Kaso yung corona ko, di mo maaring maagaw. Yung mga bara ko kay Shelly at kay G-Clown, di baling mababaw. Basta pinapakain ko sa mga tao, hindi galing sa nakaw.
Sa round 3 ni Tipsy D, malakas pa rin syempre at walang tapon at malinis ang kabuuang performance. Nakatodo rin talaga si Tipsy D sa gabi na to.
Ngayong gabi, makakasama mo na amo mo. Nako, malapit na. Kasi kung ikaw nga ang ama namin, marapat lang na sumalangit ka. Kaya ngayon pa lang, saktan mo na sarili mo. Kasi mga kalokohan mo, umabot na sa kanya. Wala ka raw sawang sasampalin ni Kiko gamit ang kanang kamay niya.
Habang si Loonie ay makikitang kampante na sa huling ikot ng laro. Pero ganun pa rin, kanya-kanya pa rin yung stage at bawat bagsak ng linya ay talagang haymaker. Kita din na handang-handa siya hanggang dulo. At sa pagtatapos nga ng laban ay pumabor para kay Loonie ang lahat ng hurado. At tuluyan na nga niyang sinaraduhan ng pinto si Tipsy D patungo sa Isabuhay Finals.
Di tayo magkatipo, baka nahihilo ka bro. Tandaan mo hanggang bars ka lang, iho. Pangkulisiyum na to!
Finish him!
Alam niyo kung ano katugma ng pangkulisiyum na to? Huwag niyo nang i-judge kasi na 3-0 ka bro! Time!
At sa pagtungtungan ni Loonie sa huling yugto ng torneo ay hindi na niya pinalagpas pa ang pagkakataon at sinungkit ang titulo bilang 2016 Isabuhay Champion.
At yun, hanggang dito na lang mga tol. Pero bago tayo matapos, kung natripan mo yung content natin ngayon ay iniimbitahan kita na i-like ang video na to bilang suporta at mag-follow ka na rin sa ating Facebook page. At syempre, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa ating dalawang YouTube channel, ang JM Lopez TV at JM Lopez TV 2.0. Salamat sa suporta, peace out!